Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Siyempre po ngayon pong May 14. Ayan, dito lang po tayo sa bahay mga kalaki para mag-shoot po ng vlog sa inyo. Siyempre po, ayan, medyo nakalilim ako kaya hindi ako masyadong nainitan. At eto na po ang mga kompletong digit po ngayon pong May 14 mga kalaki. Mga nagagandahang mga tips po ito, mga numero mga kalaki. Kakasumada ko lang po ito. Talagang pinaghirapan ko po ito at nararamdaman ko po na may mapapanalo na naman ako ng 5-digit lucky numbers at gusto ko ikaw na yon. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, aba, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po sa iyo ang mga magagandang tips at code ngayon pong araw na ito. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. Sa mga kumakain dyan, sa mga naghahanda po ng mga pagkain nila dyan, sa mga nagbe-break time dyan, aba, itutok na po rito, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at kunin nyo ang mga lucky numbers namin dito po sa aming vlog. Okay, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa abroad. At ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 38, number 29, number 51, number 53, number 16, number 24, number 47, number 55, at number 62. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 12, number 17, number 15, number 24, number 23, number 37, number 8, at number 19. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 8, number 22, number 31, number 16, number 12, number 5, number 3. Ayan po mga kalaki ang ating 7-digit lucky numbers abroad. At para naman po sa 6-digit lucky numbers natin ay number 2, number 17, 1 to 29 po ito, 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, okay? Number 2, number 24, number 16, number 9, number 8, number 5. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang 6 digits 0 to 9. Number 3, number 1, number 1, number 4, number 0, at number 5. Okay mga kalaki, at syempre isunod na po natin ating 5-digit lucky numbers abroad. Number 25, number 36, number 37, number 33, number 8. At ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. At syempre po bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers po natin sa Pilipinas, abay mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong 400,000 followers po sa Facebook mga kalaki. Wait lang, nauuhaw ako. Iinom lang po ako. Vlogger kasi ako. Ayan, nauhaw kasi <laughs> ako eh. Okay, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers po. Bago ko po ibigay ang mga 6-digit lucky numbers po Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong 400,000 followers check, at meron din po kaming second account, Red Parunquin din po na naka yellow t-shirt ako na may 51,000 followers po. Nakasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede nyo po akong i-follow dyan. Humingi kayo ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Basta po naka-follow kayo mga kalaki, padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months mga kalaki sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Wedding. Ako po ang magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Ito po ay walang pilitan, kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation namin, mag-message na po kayo sa messenger ko, tatawagan ko kayo, usap tayo. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi sila, hindi ibang tao. Dapat ako lang po mga kalaki, tututukan kita, aalagaan kita, i-code ko ang birth month mo, susuportahan kita sa laban mo sa loob ng 3 months, kaya magpa-member ka na. Baka ikaw nang susunod naming milyonaryo at manalo ng 5-digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki ah. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin inaalagaan ng 3 days bago palitan. At ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Pilipinas, ito na ang 642. Number 13, number 28, number 37, number 39, number 41 at number 5. At ito naman po ang 645. Number 23, number 28, number 26, number 34, number 37 at number 5. At ito naman po ang 649, number 11, number 10, Number 16, number 12, number 5, number 18.
Ay, wala.
Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang 655, number 21, number 29, number 30, number 22, number 42, at number 46. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, number 36, number 16, number 24, number 10, number 17, at number 29. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ingat po dahil mainit po ang panahon na huwag po kayo masyado nagbibilad, magbaon po ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. At tandaan nyo po, 3 days po bago natin palitan ang ating mga lucky numbers. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Lisel Malyari po ng, ayan po, ng Tarlac. Uy, hello po. Kay Lisel Malyari ng Capas Tarlac. Shout out po dyan sa mga taga Capas Tarlac, sa mga Malyari family, shout out po. May kilala kong Malyari family dito naman sa amin. Kila Manuel Malyari, kila Mong Malyari, ayan. Sa family Malyari dito sa amin. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Aritao, Nueva Vizcaya. Uy, shout out po tayo sa Nueva Vizcaya dyan. Susunod po sa amin yan, Nueva Ecija, tas Nueva Vizcaya. Sa mga saludo po kami dyan. Sumasaludo po ako sa mga tricycle driver dyan. Maraming maraming salamat po sa Nueva Vizcaya. Napanalo ko na yan. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa amin. Good luck po mga kalaki. Mag-lunch na po tayo. Alagaan nyo po yung numero. Mananalo tayo ngayon. Claim it. Good luck.